Lumalaki na ang ating community, mga kasupremo, kaya ano pang inaantay nyo? Kung gusto nyo ng infinite na kaalaman ukol sa pagmamanok, welcome na welcome ang lahat na sumali sa ating Samahang Kasupremo. Ngayong araw, ang pag-uusapan natin ay about sa nutrition during preconditioning and conditioning stage. Dito natin malalaman kung paano nga ba ang tamang pagkain nila habang sila ay kinukondisyon. Tama ba ako, partner?
Oo, partner, dahil sa part na ito, dito natin kailangan alagaan ang ating mga manok para bago ito ilaban, eh garantisado na ang panalo.
Ating panoorin ang dagdag tips from our nutritionist na si Sir Roy. Ipapaliwanag niya sa atin kung paano ang tamang way ng pagpapakain sa mga manok during preconditioning and conditioning stage.
Ngayong araw, ating alamin ang pangmalakasang kaalaman sa nutrisyon ng ating mga palabang manok. Dito sa Supremo TV, tutulungan namin kayong maabot or itodo ang potensyal ng ating mga alagang manok. Hello mga Kasupremo. So ngayon, magbibigay kami ng brief description ng preconditioning and conditioning stage. Ang preconditioning po, ito po yung mga selection or nagse-select tayo sa mga corded natin na magandang mga ipinapalo ng mga manok para po pwede nating i-condition para sa mga paglaban natin. Sa conditioning naman po, ito po yung mga napili natin sa mga corded natin na magsasagawa or mag-undergo dun sa different conditioning programs, which is every farm have their own effective conditioning program. So ito po yung brief description ng preconditioning and conditioning methods natin sa farm. So gaano ka-importante yung nutrition sa preconditioning stage? Normally po, sa mamimili tayo sa corded natin. So kumbaga, kung lagging or overfeeding or underfeeding ka ng feeds or nutrition or nutrients, hindi po ma-attain or hindi gagalaw ng maayos ang manok mo. Especially kung meron kang hinahabol na target weight sa derbies. So, kung merong catch weight ang derbies at hindi mo siya maabot, problema yon. Or kung overweight ka naman, problema rin yon. Kaya importante po na magbigay tayo ng balanced diet during preconditioning stage or selection sa mga ilalaban natin. In terms of nutrition po or animal nutrition, kung ano yung pinaka, lahat po sila is important.
So, we will dig deeper. Meron po kasi talaga tayo lahat yan. May tinatawag tayong every function ng vitamin A, vitamin D, vitamin E, and C, or even minerals po. Importante yan. So, kumbaga kung ako po yung tatanungin nyo as an animal nutritionist, lahat po ay dapat nating masuplementa dahil kung magkulang ka man ng isa dyan, magkakaroon na po yan ng tinatawag na deficiency at magkakaapekto na po yung mga manok sa mga manok natin, which is very important po talaga na mag-supplement tayo ng multivitamins, minerals para po masuplementahan ng nutrition ng ating mga manok. During pre-conditioning stage po, marami po tayong practice. So normally, ang pre-conditioning stage po, pwede kang maghalo ng grains, pwede kang magpakain ng ready mix, pwede kang magpakain ng fortifier, and even sa papunta bago ka pag-condition, especially pagka hinahabol mo yung weights, pwede kang magbigay ng fortifier and power optimizer. Or combined, full grains, ready mix, fortifier. So depende na lang po yun sa ratio na fit sa every farm system. Dito po sa practice ni Sir B-Boy or sa Firebird Game Farm, normally naglalagay po sila ng 5 takal ng Supremo Feeds, then 3 takal po ng full grains at 1 takal po ng fortifier. So bago po sila magpunta sa conditioning. So ayan po yung isang tip natin kung paano po natin mapapakain ng tama yung mga manok natin during pre-con and conditioning stage. So yun po, in relation po sa conditioning phase, almost the same na rin po yan before bago tayo mag-pre-con. So sa conditioning phase po, pwede kayo maghalo ng fortifier or high, kung yung gusto nyo is high protein diet, pinakamataas pong diet ay we have is fortifier, Supremo Fortifier, which have 32% or minimum 32% ng CP, or power optimizer na nasa 20% CP po siya. Ang ginagawa po dito sa practice ni Firebird, hinahaluan po nila ito ng grains. So kumbaga, pwede kang mag 50-50, 25-75, conforme po sa preferred ng mga magmamanok or farm owner. So kumbaga dito, nagkakaroon ng importansya yung grains plus yung pellet, i-combine mo. So talagang gagana yung digestive system niya and ma-absorb po ng katawan ng mga alaga nating hayop during conditioning stage. Ang essential na vitamina po, bukod dun sa multivitamins and minerals, normally po, importante dito yung B-complex. Dahil po dito, kailangan nila maging attentive kasi ang mga B-complex po, ito po ay nagpapalakas ng mga nerves. So sa mga laban, so dapat hinog na hinog yung mga nerves, attentive yung mga manok para makapalo sila ng maayos at maibato nila yung winning patch or yung winning game nila sa laro. So normally po, ang lagi nating gagawin dyan, titignan natin kung yung feeders natin ay madumi. Dapat laging malinis ang feeders. Dapat fresh ang patuka, especially pagka yung mga naiiwan natin sa feed bodega, dapat laging nakatakip. Then yung water nyo, yung tubig nyo, and yung mga supplements nyo or yung tubigan nyo is malinis para po garantisado na yung mga supplements at yung tubig na pumapasok sa katawan ng mga manok ay hindi po contaminated. Para po sa support ng pagpapaganda ng kanilang katawan at pagpapalakas ng kanilang mga palo and laro sa laban. Additional tips, syempre hindi natin dapat makalimutan yung deworming. Kasi kung may papasok ka or talagang sa pre-conditioning pa lang, before mag-conditioning, dapat na-deworm mo na yung manok mo or dapat every month or kahit once a month may deworming program ka. Para kahit anong bigay mo ng patuka at punong-puno na ng bulate yan, hindi po talaga, or may kaagaw siya sa nutrients, hindi yan papasok sa katawan niya. Pangalawa po, yung mga supplements po ng minerals, importante po kasi yan. Normally, ito po yung nakakalimutan part, more on vitamins kasi tayo nakafocus. Yung minerals po, kahit po yung cofactor sa metabolisms, talagang, kumbaga sa sasakyan, sila yung mga mantika, yung mga engine oil. So, hindi lang puro gasolina, kailangan nyo rin ng minerals. Especially, yung mga calcium, phosphorus, pagpapatibay ng buto. Kasi normally po, during mature stage, especially pag-cock, yung mga storage ng body frame, pagka nagkaroon tayo ng deficiency doon, doon po yan papasok. Kaya pag minsan, nahihirapan silang i-stretch yung buto nila dahil naagawan na or ginagamit na mismo ng katawan para po doon sa or makuha yung masuplementahan yung pangangailangan or deficiency. So ayun lang po yung isang insights na pwede kong mai-share kung ano pa yung pwede nating malagay sa ating program, sa conditioning program or mga supplements.
Salamat, Sir Roy, sa pagpapaliwanag sa ating mga tagapakinig. Isang episode na naman ang ating natapos, ngunit madami pa kami ihinandang episode para sa inyo, mga kasupremo.
Kahit anong katanungan nyo sa amin ay pipilitin naming sagutin ang mga yan, mga kasupremo. I-like ang aming Facebook page, Supremo Infinity, at ganon din ang aming YouTube channel para updated ka.
Sa susunod na linggo ulit, mga kasupremo, paniguradong exciting ang ating paparating na episodes. Sa Supremo Infinity, ilabas ang buong potensyal.
Ilabas ang buong potensyal.